Sa kaibuturan ng Africa, may mga kwento tungkol sa isang nawawalang lungsod. Isang lungsod na punong-puno ng kayamanan. Ang pangalan nito ay bumubulong sa hangin, Ophir. Sinasabi ng alamat na ang Ophir ay umaapaw sa ginto at mga mamahaling hiyas. Ang lungsod na ito ay higit pa sa isang kayamanan. Ito ay isang lugar ng misteryo at kababalaghan. Sa loob ng maraming siglo, pinangarap ng mga explorer at adventurer na mahanap ang Ophir. Ang maalamat na lungsod na ito ay bumihag sa imahinasyon ng marami. Posible kayang may ganitong lugar talaga. Kahit gaano kaliit ang posibilidad, nananatili ang paghahanap sa Ophir ay nagpapatuloy. Ang paghahanap sa Ophir ay nagdala sa mga explorer sa iba't ibang kontinente. Tinawid nila ang mga disyerto at masukal na kagubatan. May mga sinaunang teksto na nagbibigay ng mga pahiwatig, ngunit walang eksaktong lokasyon. Ang ilan ay naniniwala na ang Ophir ay nakalibing sa ilalim ng mga buhangin ng Sahara. Iniisip naman ng iba nakatago ito sa mga kagubatan ng Congo. Sa kabila ng maraming ekspedisyon, nananatiling mahiwaga ang Ophir. Walang bakas ng kayamanan nito ang natagpuan. May mga explorer na sumuko na. Naniniwala na sila ngayon na ang Ophir ay alamat lamang. Ngunit ang iba, dahil sa pananabik sa mga bagay na hindi pa alam, ay ayaw isuko ang pangarap. Ang paghahanap sa Ophir ay patunay sa kapangyarihan ng mga alamat. Paano kung ang Ophir ay hindi nawawala, kundi nakatago? Paano kung pinili ng mga naninirahan dito na manatiling lingid sa mundo? Nakakaakit na teorya. Marahil ang Ophir ay mayroong advanced na teknolohiya. Ang teknolohiyang ito ang maaring nagtatago sa lungsod mula sa mga matang mapagsaliksik. May mga kwento tungkol sa kumikinang na mga harang at mga nakatagong pasukan. Ang mga kwentong ito na ipinasa sa maraming henerasyon ay nagbibigay ng haka-haka. Posible kayang ang Ophir ay nasa ibang dimensyon? Isang lugar na lampas sa ating pangunawa, ngunit malapit lang. Kahit nasa kontribga ang posibilidad. Kung nakatago ang Ophir, bakit? Marahil ang mga naninirahan dito ay naghihintay. Naghihintay sila sa panahon kung kailan handa na ang sangkatauhan. Handa na para sa kanilang kaalaman, handa na para sa kanilang karunungan. Ang mga tao ng Ophir ay maaring tagapangalaga ng isang mahalagang bagay. Maaring pinoprotektahan nila hindi lamang ang kayamanan kundi ang kaalaman na maaring magpabago sa mundo. Marahil balang araw kapag handa na ang mundo, magbubukas ang mga pintuan ng Ophir. Hanggang sa panahong iyon, ang alamat ng nawalang lungsod na ito ay patuloy na magbibigay inspirasyon. Ipinapaala nito sa atin na may mga misteryo pa ring dapat lutasin at mga kababalaghan na dapat tuklasin.